Doon ako sa Samal noon. Noong lumindol ng 6.6. Oh. Nandun ako, Kap. Nandun ako sa kwarto ko. Sabi ko, "Lindol, stop! Stop!" Tapos, pangalawa, yung mga 11 siguro yun. Nandiyan si Ingrid, nandiyan si, sino yung kasama ko, nagsusulat ako, lumindol. Sabi ko na, "Stop!"
Stop, stop, stop!
Salamat kayo sa akin. Kasi kung di ko pina-stop yun, marami kayong magigiba dyan, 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 dyan. Stop! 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 Sabi ko na stop!
Salamat kayo sa akin. Napa-stop yung lindol yun.